Nagngangalit na alon, nabuwal na seawall, animoy dagat na kalsada, at mga sasakyang naipit sa baha. Ito ang mga eksenang tumambad sa amin sa Manila Bay. Ang mga naipit na motorista, kanya-kanyang sikap para makatawid sa abot baywang na baha. Ang ilan, tinirikan na ng sasakyan.
Ito siguro abutin pa ito hanggang bukas siguro. Dahil hindi diretso ang ulan eh. Eh, akala ko mas matindi pa sa Ondoy. Grabe.
Ang iba halos tangay na sa lakas ng hangin dala ng bagyong Pedring.
Sobrang lakas ng hangin. Pati yung mga tao nadadala na.
Hindi rin pinalagpas ni Pedring pati ang US Embassy. Sa lalim ng baha rito, tanging ang mga malalaking sasakyan at amphibian truck na lang gaya nito ang nakakadaan. Di na rin halos makausad ang mga sasakyang naipit na sa gatuhod na baha sa may Quirino Avenue.
Lahat ng mga sasakyan dito sa Roxas Boulevard ngayon, naghahanap na ng kanilang madadaanan dahil nga hindi na passable yung Roxas Boulevard sa taas ng hangin!
Ang seaman na si Louis Leonor, iniwan na lang ang sasakyan sa may CCP para lang makatawid sa baha.
Nakikisabay ako doon sa mga truck kasi kailangan, kailangan na kasi dispatch na ng mga papers ko ngayon. So iniwan ko na lang yung sasakyan ko rito sa may CCP kasi talagang hindi na kaya. Since kaninang morning pa.
Sa lakas ng hagupit ng hangin ng mga puno sa kahabaan ng Roxas Boulevard, halos makalbo na. Maging ang mga traffic signs at iba pang mga poste, di pinatawad.
Sa lakas rin ng hangin, tingnan yung nangyari dito sa mga upuang bakal dito sa Manila Bay. Pero ang nakapagtataka niyan, marami-rami pa ring tao na nandirito kahit na sobrang nakakatakot na yung hampas ng hangin sa dalampasigan dito.
Ang pamilyang ito na sa Manila Bay na nakatira, sa pader na lang daw na ito sila sisilong hanggang humupa ang bagyo.
Ito lang yung ating pinakamalakas na bagyo yata bumaha dito.
Kaya natatakot!
Natakot rin, ma'am. Lumipat lang kami dito, naka-cover kami.
Sa Taft Avenue, bugbog sarado sa malalakas na hampas ng hangin ng mga commuter at pedestrian na naabutan sa daan. Maswerteng may ilang truck ng Philippine Army ang nag-iikot at nagbibigay ng libreng sakay. Sa Ermita, inabutan naman naming wasak na ang pader na ito ng Technological University of the Philippines matapos mabagsakan ng nabuwal na puno. Sa Baseco Compound, humigit kumulang 300 pamilya na ang inilikas dahil sa paghampas ng malalaking alon mula sa Manila Bay. Habang sa Makati, dalawa ang sugatan nang bumagsak ang isang billboard sa Buendia. Isang bus, kotse at SUV ang nadali sa aksidente. Sa EDSA Pasay, inabutan naming nililinis ng mga tauhan ng MMDA ang ilang traffic signs na nabuwal. Binaha na rin ang ibang parte ng kalsada rito. Sa lawak ng pinsala, inatasan na raw ni Pangulong Aquino ang kanyang mga opisyal na tugunan ang pangangailangan ng mga nasalanta. Patuloy daw na nakikibalita ang Pangulo na kasalukuyang nasa Japan pa ngayon. Rawnna Crisostomo, GMA News.